Kumusta mga kaibigan? Ako si Dreamer, ang inyong tour guide sa Switzerland. Tara, samahan ninyo ako at ating tuklasin ang kahanga-hangang bansang ito. Talagang nakamamangha ang Switzerland at promise, hindi kapani-paniwala ang lugar na ito. Mga bundok na parang galing sa postcard, mga malakristal na lawa na siguradong magpapahanga sa inyo, at mga bayan na parang hindi tumatanda kahit ilang siglo na ang lumipas. Kapit lang, huminga ng malalim at simulan na natin ang ating pakikipagsapalaran. Maligayang pagdating sa Switzerland, isang lupain ng nakabibighaning ganda at pakikipagsapalaran. Ngayon, ating tuklasin ang labinlimang dapat puntahang atraksyon sa napakagandang bansang ito. Una, pag-usapan natin ang Matterhorn. Kilala mo ang bundok na ito kahit sa tingin mo ay hindi. Ito yung kilalang tuktok na may tulis-tulis na taluktok, yung parang hinugis mula sa langit gamit ang isang higanteng pang-scoop ng ice cream. Ang laki nito, ang paraan ng pagdomina nito sa skyline, grabe lang, nakakamangha. Sumakay kami sa Gornergratbahn para makita ito ng mas malapitan, at ang mga tanawin mula sa itaas ay hindi kapani-paniwala. Napapaligiran ka ng mga naglalakihang tuktok, na may mga glacier na parang ahas sa pagitan ng mga ito, at ang Matterhorn ay nangingibabaw sa lahat. Maniwala ka sa akin, hindi ka patunay na nabubuhay hanggat hindi mo nakikita ang halimaw na ito gamit ang sarili mong mga mata. Sunod, pumunta naman tayo sa Lake Geneva at ibang-iba ang vibe dito. Isipin mo, malinaw na asul na tubig na papaligiran ng malawak na ubasan at mga magagandang bayan, at sa di kalayuan, makikita mo ang Alps. Ginugol namin ang araw sa paglalakad sa tabi ng tubig, pagbababad sa araw, at pag-enjoy sa payapang kapaligiran. Siyempre, hindi kumpleto ang pagpunta sa Lake Geneva kung hindi mo bibisitahin ang Jet d'Eau, ang sikat na fountain na nagbubuga ng tubig na parang aabot ng isandaang talampakan sa ere. Ang ganda talaga nito sa personal, di ba? Sige mga tol, kapit lang sa mga sombrero ninyo dahil ang Rhine Falls ay siguradong magpapamangha sa inyo. Pinag-usapan natin ang pinakamalaking talon sa buong Europa, dito mismo sa Switzerland. Sumakay kami ng bangka para makalapit talaga sa talon at grabe ang ganda! Nakakabingi ang lagaslas ng tubig, ang tubig ay tumatalsik kahit saan at ang mismong lakas ng kalikasan ay nakakamangha. Ramdam mo sa dibdib mo, di ba? Parang buong mundo ay yumayanig sa enerhiya. Talaga, no ay isang liktug sa guntan, nandan niyo palampasin.
Kabanata apat, Lucerne, isang obra maestra ng medieval. Lucerne, mga kaibigan. Parang galing sa kwentong engkanto ang lugar na ito. May mga kalye na bato-bato, mga tulay noong unang panahon, mga makukulay na bahay na may matutulis na bubong, kumpleto talaga. Ilang oras kaming naligaw sa lumang bayan, nagtingin-tingin sa maliliit na tindahan at mga kainan, at ninamnam ang kapaligiran. Napapaligiran ng mga bundok ang lawa ng Lucerne, at napakaganda talaga. Kung gusto ninyong makatikim ng klasikong Switzerland, sa Lucerne kayo dapat pumunta. Kabanata lima, Interlaken. Dito nagsisimula ang pakikipagsapalaran. Humanda na para sa pakikipagsapalaran dahil dito sa Interlaken talaga yan. Ang bayan na ito ay nasa pagitan ng dalawang lawa na papaligiran ng mga bundok at isa itong paraiso para sa mga mahilig sa adrenaline. Pinag-usapan natin ang skydiving, paragliding, whitewater rafting, canyoning, lahat ng gusto mo, nandito na. At ang ganda talaga ng tanawin. Isipin mo, tatalon ka mula sa eroplano at ang Swiss Alps ang iyong background. Pero kahit hindi ka mahilig sa extreme sports, marami pa ring magagawa dito sa Interlaken. Talaga, itong lugar na ito ay humihingi na galugarin. Kabanata anim, Jungfraujoch sa tuktok ng mundo. Tara, mga kasama, ito na ang Jungfraujoch, kilala rin bilang tuktok ng Europa. Pinag-uusapan natin dito ang pinakamataas na estasyon ng tren sa buong Europa na nakaupo sa nakakahilong taas na labing isang libo tatlong daan at tatlumput dalawang talampakan mula sa level ng dagat. Sasakay kayo sa serye ng mga tren na paakyat sa mga bundok, dadaan sa mga tunnel at mga viaduct. Kapag nakarating na kayo sa tuktok, parang tumuntong kayo sa ibang planeta. Napapaligiran kayo ng mga tuktok na nababalutan ng nyebe, mga glacier na umaabot hanggang sa abot ng tanaw, at ang nakakamanghang katahimikan na halos nakakabingi. Ito ay isang karanasan na mananatili sa inyo kahit matagal na kayong umalis. Uy, mga mahilig sa kasaysayan, para sa inyo ito. Ang Chillon Castle ay isang medieval na kuta na nakatayo sa gilid ng Lake Geneva at parang kinuha lang ito diretso sa isang libro ng kasaysayan. May mga piitan, tore, patio, kumpletong karanasan sa isang medieval na kastilyo. Nalaman namin ang mahaba at kawili-wiling kasaysayan ng kastilyo, mula sa panahon nito bilang isang Roman outpost hanggang sa papel nito sa Savoyard Wars. At ang Thomas Wood sa kastilyo patungo to the fa sa. Sunod naman, pupunta tayo sa Zurich, ang pinakamalaking lungsod sa Switzerland. Mayroon itong magandang timpla ng luma at bago, mga makasaysayang simbahan at mga kalye na gawa sa cobblestone katabi ng mga modernong arkitektura at mga makabagong butik.
Ginugol namin ang aming oras sa paggalugad sa maraming museo ng lungsod, tinitingnan ang street art at nilalasap lamang ang kosmopolitang kapaligiran. At siyempre, hindi kumpleto ang pagpunta sa Zurich kung hindi bibisita sa Bahnhofstrasse, isa sa pinakamahal na shopping street sa buong mundo. Kahit na limitado ang iyong budget, masaya pa rin naman na tumingin-tingin sa mga bintana at mangarap, di ba? Okay mga kasama, nandito tayo ulit sa paanan ng napakagandang Matterhorn ngayon, nasa maaliwalas at walang sasakyang bayan ng Zermatt. Naghiking kami dito sa mga bundok sa paligid, nilanghap ang sariwang hangin at talagang dinama ang nakamamanghang tanawin. At siyempre, hindi kumpleto ang pagpunta sa Zermatt kung hindi sasakay sa Gornergratbahn, kung saan mas makikita mo ang kagandahan ng Matterhorn at mga nakapalibot na bundok. Kabanata sampu, Aletsch Glacier, isang higanteng yelo. Maghanda na kayong mamangha dahil ang Aletsch Glacier ay isang tanawing hindi ninyo malilimutan. Pinag-uusapan natin ang pinakamalaking glacier sa Alps na umaabot ng mahigit labing apat na milya at may sapat na yelo para matakpan ang buong Switzerland sa kapal na tatlong talampakan. Sumakay kami ng cable car papunta sa Jungfraujoch na nag-aalok ng mga nakamamanghang tanawin ng glacier mula sa itaas. Nakatayo ron sa yelo, napapaligiran ng matatayog na bundok, imposibleng hindi ka mapasiga pangyarihan ng kalikasan. Kabanata labing isa, Bernina Express, isang paglalakbay sa paraiso, sakay ng tren. Tara mga kasama, humanda na para sa isa sa pinakamagandang biyahe sa tren sa buong mundo, ang Bernina Express. Ang biyaheng ito sa tren ay magdadala sa inyo mula Switzerland hanggang Italy, paikot-ikot sa Swiss Alps, dadaan sa mga glacier, lawa at mga magagandang nayon. Pinag-uusapan natin dito ay mga malalawak na bintana, komportableng upuan at mga tanawin na siguradong magugustuhan ninyo. Talaga naman, bawat liko sa biyaheng ito ay parang isang postcard na nabuhay. Kabanata labindalawa, Talon ng Lauterbrunnen, mga talon kahit saan. Kapit lang sa mga sombrero ninyo dahil ang talon ng Lauterbrunnen ay parang isang panaginip. Isipin ninyo ang matatayog na bangin, malalagong luntiang parang, at mga talon na bumubuhos mula sa lahat ng direksyon. Seryoso, may pitumpu't dalawang talon sa lambak na ito, bawat isa ay mas kahanga-hanga kaysa sa huli. Kung naghahanap kayo ng lugar para makatakas sa ingay at gulo ng pang-araw-araw na buhay, ang talon ng Lauterbrunnen na ang sagot.
Kabanata labintatlo, Bern, ang kasaysayan ng mga oso sa Bern. Sunod, pupunta tayo sa Bern, ang kabisera ng Switzerland. Mayroon itong kaakit-akit na lumang bayan na mula pa sa panahon ng medieval na isang UNESCO World Heritage Site na may mga kalye na gawa sa cobblestone, mga tinatakpang arcade, at isang tore ng orasan na may palabas bawat oras. Ginugol namin ang aming oras dito sa paggalugad sa maraming museo ng lungsod, pag-aaral tungkol sa mayamang kasaysayan nito, at pagtangkilik sa payapang kapaligiran. At siyempre, hindi kumpleto ang pagpunta sa Bern kung hindi bibisita sa Bear Park, kung saan makikita mo ng malapitan ang mga hayop na siyang simbolo ng lungsod. Kabanata fourteen, Lawa ng Lugano, isang haplos ng Italy sa Switzerland. Tara mga kasama, pupunta tayo sa timog sa parte ng Switzerland na nagsasalita ng Italiano, sa baybayin ng Lawa ng Lugano. Espesyal talaga itong lawa na ito. Ginugol namin ang aming oras dito sa paggalugad sa mga magagandang bayan na nakapalibot sa baybayin ng lawa, pagsakay sa mga bangka, at pagbababad sa araw. Ito ang perpektong lugar at mag-relax pagkatapos ng mahabang araw ng paglilibot. Kabanata fifteen, Grindelwald, paglalakad sa isang postcard. Panghuli ngunit hindi pinakahuli, tinatapos natin ang ating pakikipagsapalaran sa Switzerland sa Grindelwald, isang paraiso para sa mga mahilig sa mga aktibidad sa labas. Ang nayong ito ay nasa puso ng rehiyon ng Jungfrau, napapaligiran ng matatayog na bundok, mga glacier, at ilan sa mga pinakanakamamanghang hiking trails sa mundo. Sumakay kami ng cable car papunta sa First, isang talampas sa tuktok ng bundok na nag-aalok ng mga hindi kapani-paniwalang tanawin ng nakapalibot na lugar. Ito ang perpektong paraan upang wakasan ang aming paglalakbay, napapaligiran ng kagandahan, nilalanghap ang sariwang hangin sa bundok, at nagpapasalamat sa mga hindi kapani-paniwalang karanasan na aming naranasan sa kahanga-hangang bansang ito. Ayan na nga, mga kaibigan, ang nangungunang labinlimang lugar na dapat bisitahin sa Switzerland. Mula sa matatayog na bundok hanggang sa malakristal na mga lawa, mula sa mga kaakit-akit na nayon hanggang sa mga masisiglang lungsod, ang bansang ito ay mayroong bagay para sa lahat. Sana'y nahikayat kayo nitong video na idagdag ang Switzerland sa inyong listahan ng mga lugar na nais puntahan. Hanggang sa muli, magpatuloy sa pagtuklas. Salamat sa pagsama sa amin sa hindi kapanipaniwalang paglalakbay na ito sa Switzerland. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga pakikipagsapalaran sa paglalakbay, kapayapaan at pagmamahal sa lahat.